What is up, guys? Andito kami ngayon sa isang gasoline station sa expressway papunta ng Frankfurt. At kasama ko nga ngayon si Charissa dahil susunduin namin yung kanyang kaibigan sa airport galing ng Pilipinas. Nahihiya daw kasi yung kaibigan niya kaya sinamahan niya ako. At paglabas nga namin, inabutan na kami ng malakas na ulan. Malayo pa naman yung sasakyan kung saan ako nakapark. Buti na lang medyo malapit na kami dun sa airport. Nagchat na rin yung kaibigan niya na maglalanding na raw yung eroplano kaya tumuloy na kami. Ilang minuto nga lang nakarating na kami dito sa airport. Pero naisip ko baka hindi agad makalabas yung kanyang kaibigan. Minsan kasi matagal makababa ng eroplano tapos pipila pa sa immigration. At pagkatapos pa ng immigration, kukunin pa niya yung kanyang mga bagahe. Eh nagkataon naman na nakapasok na kami dito sa airport kaya wala na kaming choice kung hindi magintay. Ang balak ko kasi sa labas na kami magintay para hindi na kami magbayad ng parking. Papasok lang kami kapag nakalabas na siya ng waiting area kung saan namin siya susunduin. Tulad dati, sumundo rin ako tapos sa ilalim ako nagparking. Wala pa kaming isang oras, nasa 12 euro o nasa 700 pesos na yung binayadan ko. After 30 minutes ata, sa wakas nakalabas na rin siya.
Hello. Hi.
Yun guys, sasakay na kami para makalis na kami dito.
Ayan. Ayun. Ay, sa kabila na.
At yun nga guys, magbabayad muna ako ng parking. Nung last time na nagpunta ako dito, wala akong binayadan dahil naghatid lang ako at hindi ako nagtagal sa loob. Ngayon naman, 7 euro and 50 cents ang aking babayadan. O kung sa peso, nasa 400 plus. Syempre, medyo malaki na rin. Pero okay lang, syempre, ganun talaga. Next time, alam ko na, nasa labas na lang ako mag-iintay para kahit papano makatipid.
Let's go.
Yun guys, pauwi na kami. Mag-aalas 8 na pero bago pa lang sumisikat ang araw. Malapit na talagang dumating ang winter. Saka medyo lumalamig na rin. Ngayon nga, 16 degrees na lang. At nag-stop over nga muli kami dito sa expressway para bumili at mag-CR na rin. At pagpasok nga namin ay sobrang haba ng pila sa CR. Dito pala guys, madalas may bayad kapag gagamit ka ng toilet. Minsan 50 cents ang bayad, minsan naman 1 euro tulad dito. Minsan naisip ko maganda palang negosyo dito sa Germany ang CR. Kahit saang city na napuntahan ko, walang mga public toilet. Kailangan mo pang humanap ng restaurant at magbayad para lang makagamit ng CR.
Pero mukhang masarap. Yung panini ito, no? 5.
Grabe.
Cheese at ano lang yan, parang inano mo lang ng
Ang mahal talaga dito ng bilihin sa expressway guys. Kaya pag nagta-travel kami ng malayo, may mga baon talaga kaming pagkain at tubig. Isa yun sa paraan namin para makatipid. Pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ng kaunti, dumiretso na kami pa uwi.
Parang ano, San Francisco.
Oo.
Makikita mo sa post, no?
Salamat at nakabalik na kami ulit dito ng safe. Dito din pala yung apartment niya kung saan sinundo ko nung minsan yung isang nurse na hinatid ko papunta naman ng Pilipinas.
Bye-bye. <laughs> Parang paalis ayan. <laughs> Bye-bye, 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 bye-bye.
Yun guys, naihatid na namin siya. Maraming salamat nga pala uli sa pagsama at panonood. Hanggang sa muli. Ciao!